Hello ma'am, mga ano po kami ma'am, grupo ng bikers.
Bye.
So, balak po namin na mag ano dito,
Magandang magandang umaga.
Mag-charity.
charity ulit.
Dati na po kayong pumunta.
Opo, dati na kami, kaso kay sir kami, Julius.
Sir, Sir Julius.
Oo.
Julius, yung kausap niya dati.
Opo.
Oo. So, hello. Ano po, reforestation po yung pinakang advocacy, no? Reforestation and forest protection.
Tama.
Ngayon, kung charity yung gagawin ninyo, do charity for the environment. So, ibig sabihin, kung magcha-charity kayo, you will help those who are helping us.
Balik ako, balik ako.
Kasi, kagaya niyan, nang nagbabahay dyan yung iba, kasi they just want to get something from those who are doing generosity. Kasi nagme-maintain lang. Hindi naman sila tumutulong for the reforestation. Tingnan mo yung mga puno doon na putol.
Puputol.
Nagbahayan nila without any permission. Actually, we already reported it sa NPC.
Pero dapat po, ano, reported yun kasi before po magputol ng puno, alam ko po, before magputol ng puno, kailangan reported siya naka, ano.
Kaya i-report namin. Hindi po, we have MOA with NPC. So, we do the reporting sa NPC.
Yes po.
Kaya mamaya i-report ko yan.
Mm, mm, mm,
I-send ko yung report. Paggawa namin ng report para mapapuntahan.
mm,
Eh kaso, yan kasi, may mga kausap yan sa barangay, may mga kausap yan. Tapos may mga grupo dito na nagpapakilala sila na they are the legit na, hindi totoo. Tapos we already call the attention ng NPC, NCIP, kasi yung NCIP ang may jurisdiction over the Dumagat.
mm.
Mm.
So pagdating naman po sa Dumagat, ang Dumagat po dito ay transient. Kasi punduhan lang po yan.
Mm.
Project po kasi yan dati ni Brother Martin. Pero the place is not the punduhan.
Mm.
But it is for reforestation. So there's no settlement dito. Walang chieftain. Yan po kasi sasabihin niya, ako chieftain dito, ako leader dito. So this area is sakop po ito ng 599, Proclamation 599.
Mm.
Pero although may mga claim dito na sinasabi na title lot nila, pero under watershed pa rin po ang management.
Mm.
So yun po kami may MOA. So tama po na nag-uusap tayo. Ngayon, pag-usapan po natin yung kung anong gagawin. Kasi kung you will do charity, I discourage po yung plastic-plastic, yung mga top, mga, diba?
Ay,
Ah,
Oo.
yun din naman po ang ano namin eh.
Kaya we usually ngayon po kapag may pumupunta dito nagpapakain, I suggest boodle fight, kumain kayo diyan kahit ano, yung pagkain na ano.
Mm.
Just do away with mga plastic. Kasi ang daming plastic na nito. Na
sa amin naman ma'am, ano yung napag-usapan namin, yung kasi taon-taon na yan eh. Dito kami
luluto kayo.
anong tawag dyan, magdo-donate ng mga Uratex foam.
<gasps> Uratex pa yan.
Oo.
Kailangan po yan. For the
Uratex foam para sa ano.
Ay, kung mayroon po kayong tutulungan na dumagat, mas doon na lang sa iyak na isa, na dati pong tinaboy nila. Kasi dati po mga taga rito.
Bakit po?
Yung nga po, yung iba dyan, tinaboy nila kasi yung mga purong dumagat, itinaboy nila kasi sila yung gusto doon.
Yung mismo po,
Nagte-take ka po ng video?
Opo.
yung purong dumagat pa po ang
Nagte-take ka po ng the video?
Ano lang katibayan dun sa ano na.
I-send niyo muna po yan sa akin na before you send that kasi kailangan ko na.
Sige po.
So, yung mga dumagat, yan po kasi ibang dumagat dyan, may mga puro dyan, pero hindi lahat dyan ay puro.
documentation.
Kasi hindi nga po yung settlement. Mayroon pong isang settlement dito, yung Iyak settlement. Yan po yung mga dating nakatira dito.
Nakatira dito po.
Na ginawa na lang nila, yung iba niyan, pinagtakot nila para magpunta doon. So, hindi na tumira dito.
So, ibig sabihin, ma'am, hindi na 100% dyan yung ano. Mga ilang ano na lang to. Mga ilang
Hindi po yan. Yung iba dyan tumira lang, hindi naman nagpaalam at hindi tumutulong sa reforestation.
pamilya na kaya mga ano dyan.
Pero alam naman po ng barangay na ganun yung sitwasyon.
Actually po, it's not the barangay may jurisdiction, although sakop ng barangay. Ang barangay po kasi, yung kaiba niya, nung nireklamo ko po yan, isa doon sa taga-barangay, yun yung, hindi rin naman nila ginagawa nun kasi parang, sorry for the word, parang yung iba sa kanila kasabwat din ng ano.
Hindi nila sakop.
Kasi parang mayroon din sa atang kausap na tao na sila yung nag-allow na magpatira ng
Kibali, sa ngayon, ma'am, ilan na yung present na ano dyan?
hindi ko po masyadong binibigyan ng attention sila.
Yung,
Attention, no, dahil
Kasi sila yung mga nire-report namin na
mm,
Oh, ngayon, yan ang issue. Kasi may mga illegal settlers na nasa watershed area. Pero, kaya illegal sila dahil ang may jurisdiction nga po, di ba? Ano siya, government yung dapat.
mm.
Kami naman, NGO, we partner with NPC. So may MOA po kami niyan.
ano nga ulit, ma'am? Saglit lang.
Gladys Fatima Henyo, ako po ang chairperson ng Sagip Sierra Madre na may MOA
Okay po.
Yan.
dito.
Ay, yan, napakalaking bagay po kasi yan din po.
Tapos i-acknowledge ko po kayo.
Yan po kasi ang advocacy namin eh, yung ano, protection <coughs> the forest.
Forest protection. So, so i-account ko po yan under forest protection support ng inyong organization nyo.
Mm.
Give me the name of your organization para ma-acknowledge ko po.
Sige po.
Ano, ma'am? Ano, sponsor ng Uratex Foam, Valenzuela.
Your Expo. Oh, very good.
Oo.
Courtesy.
Thank you very much.
Saka, yung mga empleyado kasi doon, mga kasama naming bikers, kami po, dati pumunta na kami dito.
Pupunta dito. Ah, okay.
Nag-charity na rin kami dito dati. Ano naman yun, mga yung sabon sir at saka toothpaste, shampoo, sa mga damit, pagkain, yan.
Ah, okay. So, yung foam na yun, kailangan yun nila for that.
Opo, kailangan.
So, kung makita nyo yung area nila doon, Kaya naman ito noon, clinic.
Pero hindi na kami pupunta dito na lang kami ano.
Dito po, dito nyo dalhin.
Dito na lang po, isang ano lang tayo, isang
Oo.
Dito nyo lang, oo.
place.
Kasi ipapaalam ko yan sa NPC na ito yung gawin.
December 10 po.
December 10.
Kasi ano na yun, okay na yung pag-uusap namin.
So, bigay ko po yung Facebook ko sa inyo. Mag-usap tayo sa Facebook.
Sige po.
Para i-account ko siya.
Saan yun sila magbubutas?
Hindi, sinabihan ko na yung sa taas ng ano.
Ito ma'am, address na
Sitio Suha, Barangay San Mateo, Norzagaray.
Sitio Suha, San Norzagaray.
Nasa ko pala ng San Mateo.
Tapos wala na yung, parang napapansin ko wala na yung punduhan ng Dumagat na karatula dyan
Inano ko po talaga kasi ang sinasabi po kasi nitong mga remontado,
Nariyan.
sa baba. Oo.
kasi marami sila, lalo ng eleksyon. Sabi nila, ginagamit nyo kami mga Dumagat. Kasi akala nila yung mga pumupunta dito is for Dumagat. Eh, reforestation area to eh. Nagkataon lang na si Brother Martin kasi may apostolate for the Dumagat. And nagkataon yung ibang volunteer dito Dumagat.
Ah.
Pero ang nangyari kasi niyan, hindi lahat ng Dumagat tumutulong.
Sana pala yung ano sir, ay ma'am, yung dating, opo.
Si Brother Martin, nasa ano siya, nalipat na siya sa Shepherd Home na sa Pangasinan.
Ah, pala.
Ah, pero yung si ano, si
Julius, siya pa rin po ang sekretary sa treasurer.
okay. Kasi
Kami pa rin naman. Ako lang yung na-elect na chairperson. Ano po pangalan niyo?
Ricardo Gojo Cruz. Taga San Jose del Monte lang po.
Goho Cruz.
San Jose del Monte.
Oh, sa San Jose del Monte rin po ako.
ito yung ano namin.
Saan po sa San Jose del Monte?
Sa KPN po ako.
Ah,
Ito po KPN yan sila.
ayan po.
Ito yung leader namin ng Padyakeros
Ako
Sa
Bikers.
Padyakeros ka pala. <laughs> Sige po.
thanks po, ma'am.
Yan.
Oo.
Ako naman si Nilo Ferrante.
Nilo. Yarante taga?
Yung ano ng Valenzuela ako.
Ah, taga Valenzuela.
Yung ano ng CAMANAVA. Tsaka yung magbibigay sa ano sa
Late.
December 10 po.
December 10, basta mga 10 ay 100 pieces lang yun.
Basta ang mag-acknowledge po sa inyo is the organization, yung NGO.
Hmm.
Kasi yung Ponduhan ng Dumagat po is the program. Hindi yun pwede mag-acknowledge. It's the program. Kaya siya punduhan, malinaw po yan sa NPC, NCIP, and LGU kung nung nag-meeting kami, na ito ay hindi settlement but transient area lang.
Okay.
At inalat lang sila dito sa irang area kasi yung ibang area na inookupa nila doon is for reforestation. Galit na galit nga yung ano dahil pinagpuputol nila yung mga puno. Nakita nyo, di ba dapat puno-puno yun.
Mm. Dami nga yun dyan dati.
Pag umuulan siya, grabe yung erosion.
Yan nga po eh. Kaya nga po, yun ang talagang kailangan natin protection, lalo na itong Sierra Madre. Once po kasi na naubos yung mga puno rito, ang maepektuhan po itong nasa baba.
True.
Tayo po, wala po tayong problema. <laughs> San Jose po, mataas din.
Mm-mm.
Pero yung pagdating po ng Santa Maria, Bocaue, mga Obando na yan, sila po lahat ang maepektuhan yan.
Tataman. Kasi nandun yung residue ng ano. So, ganito po yun. Kaya po hindi, kasi sasabihin niya, oh, yan, para sa ano. Kaya pagdating dun sa ano na ano, ilagay niyo po dun, SS Messi, hindi po yung punduhan ng ano. Kasi sasabihin nila, ginamit.
Parang SS Messi na ito.
Kasi pag sinabing punduhan ng Dumagat, sasabihin, oh, para sa amin yan. O, siyempre, hindi naman sila tumutulong. Eh, nandyan lang sila. Hindi magsidling nga, hindi sila nagsisidling.
Hindi sila nagtatanim ng ano.
Pagkatapos po niya na, O nagtatanim naman, sinasabi nila, pag natapos po nakakuha yan, kung ano yung kuha, minsan kulang pa kasi yung iba, mga ganun ba? Yung, hindi na nagbago yung ugaling ganun.
Hmm.
Mm.
Na supposed to be dapat, 'di ba? Tinulungan nyo for one, dapat pagbalik nyo may improvement na. Eh, wala.
Tama po, tama po.
Oo, ganun dapat.
Wala.
Kasi po
Tapos sasabihin nila, oh, dapat para sa amin, eh, forever ka ba hihingi? Hindi naman forever hihingi tayo.
Tama.
hmm,
So, kino-correct po natin yun. Kaya as much as possible, since ang legit naman po talagang purpose ng organization dito is to help the government in the reforestation project and forest protection.
tama po. Yes po, yan ang number one na inaano natin ngayon.
So, tulungan ninyo, yung tulong po ninyong ibibigay is for the environment. And it's good naman talaga, pwede sa makredit as CSR ng inyong company. And malaking bagay po na you are helping the environment. Kasi whether Dumagat or non-Dumagat, we are all affected by this climate change and ano.
Yun nga po, isa sa inaano natin eh.
Ngayon, malinaw sa akin na sabi ko, hindi ko kayo papakialaman dyan kasi kung nagtatrabaho kayo. Kasi kaya pagdating sa Dumagat, ang kausap ko lang is yung chieftain ng IAC. Eh, ang ano naman po ng procedure naman po niya, di ba, ang boss ng NCIP is the chieftain. So, yung chieftain, sabi niya kasi, pag sa Dumagat daw, kailangan magpaalam sa kanya. Kaya, hindi naman kayo tutulong na sa Dumagat, you are helping the environment. Eh. Kaya wala pong problema.
Mm.
Ako po yung makiging accountable doon. So, acknowledge ko po yun sa ano.
Sa mga ganyan po kasing pagkakataon, kung nakatanggap ka ng mga kung anumang bagay na nanggagaling sa mga ibang organisasyon,
Dapat pagbalik ninyo,
pakita pa rin po yung kailangan pagbalik nila may improvement, may maayos, merong ano.
maayos na. Oo. Hindi yung pareho pa rin.
Oo, yung same pa rin. Parang ang nangyayari is umaasa ka lang doon sa ano. So hindi dapat, kailangan tayo mag-improve.
Oo. Tsaka, ang hindi po maganda naman po kaya nandiyan sila kasi para sa amin yan eh. Hindi. Tumutulong sila dahil unang-una bilang responsibilidad nila sa company, di ba yung CSR, yung mga CSR ng company, may batas talaga na nagsasabi na magkaroon kayo ng community involvement. So, eh lahat po ng kumpanya gumagamit ng resources, eh di ba dapat lang natulungan natin yung environment?
Yes po.
Eh ngayon na nandyan sila, na ang inaasahan sana, sila yung tumutulong kasi nandito sila eh. Pero yan, palinisin mo, paanuhin mo, ano, ayaw yan. Eh, tatanggap lang, tapos mag-aaway-away pa.
Ah,
Kaya hindi maganda. Saka nakakahiya sa mga bisita pag gano'n.
mm.
Nag-aaway-away lang sila kung ano kukunin. Hindi naman yan yung purpose.
So dapat po sila organized din para ano. Kaso nga po eh, kung iba-iba ng ugali, yun nga po.
Eh, galing nga po sila sa iba-ibang settlement. Kaya po sila umalis sa settlement dahil ang gusto nila, sila lang yung masunod.
Da,
Hindi pwede. That's totally against Dumagat culture.
hindi po pwede, hindi po. Ah, mm,
Di ba yung kasi tribo yan, dapat doon sila sa settlement nila.
Oo.
Ang ginawa po Sinabihan sila na bumalik kayo sa mga settlement ninyo.
dapat gano'n.
Ayaw naman kasi gusto nila dito dahil may mga nagbibigay. Kaya as much as possible po, hindi ko ini-encourage na i-maintain yung ganon. Kasi sabi niya, oh, wala kasi kami trabaho. Eh kasi umalis kayo sa settlement niyo eh. May dapat para sa inyo eh, sa settlement niyo. Ba't kayo nandito?
Pero hindi po sila dapat umasa sa ibinibigay lang, kundi sila po mismo ang kikilos para makita yung kanilang ano improvement.
Oh. Opo. Ganito po, sir. Ang ginagawa po nila dito, yung mga buho binibenta nila. Hindi naman po nila, ano yun, nandiyan lang yan. Po yung pinapakinabangan nila. Sinunog nila yun. Pakita ko sa inyo yung mga video.
Oo.
Bakit po? Anong ano?
Sinunog nila para mabilis yung pagtanim nila.
Hindi, kung may paraan po para makapagtanim ng wala kang sisirain pero makapagtatanim ka, mas malaking bagay po 'yun.
Eh, yun na nga po. Yun na nga po. Yun na nga po. Na pinapakinabangan mo na sinunog mo pa. O, eh, sino matutuwa niyan?
Mm.
Sige nga.
Eh,
<laughs> Kaya ganun po. Pero ilang pamilya lang po yan. Ilang pamilya lang po yan.
So,
So, pag sinabi mo po kasi ponduhan, parang akala ng mga nagdo-donate, marami.
marami. Oo.
Isang pamilya lang po na dalawa lang yan eh, na matigas ang ulo. Ilang beses na po yan ni-report namin.
Ah.
Ilang pamilya lang yan. Kaya, minsan, buti nga po, dumiretso kayo dito kasi kung sila po yung nakausap ninyo, feeling,
hindi talagang didiretso kasi nung nakaraan dito rin kami rin pumunta dito eh. Pero dati kasi on the spot yun ma'am eh, hindi na kami nagsabi-sabi.
Oo. Kaya ako po, ang sa akin lang, nahihinayang ako dun sa effort na ginagawa ng mga stakeholders na minsan dahil dun sa paniniwala nila na akala nila tutulungan nila ay tamang tutulungan, hindi na-acknowledge.
Di yun nga po, isang-isa yun kasi siyempre.
Kasi may mga press release sila dyan at the back, mayroon kasi nagpo-push din sa kanila. Kasi 'di ba napaka-potential na ng lugar. So actually, na-report ko na rin po yan. Kasi siyempre may mga interest yan. Pino-front lang sila kasi sila, pag makakuha sila, parang gano'n na lang. Pero makita nyo yan, sabi niya, yeah, ginamit lang kami ng mga sagip, ginamit. Wala lang. Eh, <laughs> alam naman natin. <laughs> O, pero mo yung ginawa nila dyan, ang lawak ng sinunog nila dyan. Isa ko po yan
Actually po, parang di,
Ba, bantay sila dapat yun.
DN.
bantayan dapat. Hindi sila yung,
<laughs> Susundin.
Supposed to be nga po, dapat sila.
oo, bantay sila. Oo.
Kasi sila nakikinabang. Eh tayo, volunteer tayo, di ba?
Hindi sa kanila manggagaling yung ano.
Pero, alam mo, anong naging response nila? Ang pinipress release nila sa mga bisita, ako pa yung nag-api sa kanila, ganito, ganyan. Eh, kaya tigilan niyo <laughs> natin yan. Tigilan natin. Kaya sabi ko naman sa ano, ang tutulungan lang namin yung tumutulong sa kalikasan. Kaya kung ano po yung tulong ninyo, tutulong natin din sa tumutulong sa kalikasan.
Yun po.
Particularly those who are in the forest protection.
Mm.
So, sila po kasi sina Alamang, yung settlement po nila, kasama po sila dun sa mga volunteer na dinedeputize din po ng LTC. So, pamilya po nila yon na nandoon. At mayroon din po silang sibling na minsan pag nag-ano, dinadala rin po nila dito. So, Hindi pa rin nakakaano dun sa purpose ninyo. Kasi sila din naman po yung dati ninyong nabigyan dito. Pumunta lang sila doon.
So ganito ma'am, yung kibali ilan dito po yung ano natin?
Beneficiary.
Siguro mga 20.
Oh, 20.
20.
Hindi, sama na po yung ano, bibigyan kayo.
Opo, yeah, 20.
Tsaka 20, sarado.
20. Tapos, 30 families din doon.
30.
Pati yung Makwa na siguro sa
So, yung iba selected na lang.
So, iba selected po na siguro yung mga may mga guardians din ano, na tumutulong, isama na lang natin.
Oh, siguro sa oo. Oh, isama na po.
Basta 100 po.
Kasi para dito, 100 pieces po yun.
Ano po yun? Single na ah, dito po.
Yung dito po, yung dito po na ano. Yung may parang bag na ano. Tapos dire-diretso.
Ay, diretso.
Kasi nakabike lang po kami lahat eh.
Pero ang target po natin dito, then kung maaari para organize yung ano, nakapila yung tatanggap, yung bibigyan.
O, pila yung
Ah, sige.
oh, sa ano na lang, sa
Para mas organize po. Para kung talagang ano.
Doon na lang po.
adjust natin pag ay atin.
I-organize ko na lang po.
Opo, opo.
I-organize ko na lang po para ma-document na rin.
So, ibig sabihin ma'am sa ano, sa December 10, yung 100 pieces ay 100 na katao na oo, na ano na sila.
Bibigyan ko. Bibigyan ko na lang ng ticket.
Ticket, yes po ma'am, para mas
Dito na sila sa ano, sa 10.
Oo. Ilagay ko yung pangalan ninyo, tapos yung ano na,
Kaso ang oras ma'am, hindi namin maano kung anong oras kasi galing pa kami Valenzuela, babikin namin mula Valenzuela hanggang dito.
ngayon, bibigyan ko na lang po yun na for that, ano, na Christmas, ano ng
Oh, yun nga po yun, pamasko ng ano ng Uratex Foam.
pamasko ng in partnership with the Sagip Sierra
yung part
Oh.
Madre na lang. For the help for those who are helping in the, ano, ganun na lang.
organize.
Sige po.
Ganun po yung tema natin.
Tapos mag ano rin kami, magluto ng sopas.
Ayan.
Yung may ano ba tayo diyan, yung kalderong malaki ganun.
Ay, marami pa naman yung kaldero dyan. Kaya pa yun.
May ano pa, may magagamit.
Basta as much as possible po, wala tayong masyadong plastic ka. Kasi inaano ko nga.
Wala. Ah, yung ano lang, yung plastic cup na ano nila sir, disposable.
Plastic cup, yung pang ano lang, pang ano. Kasi pero yung mga ibang plastic talaga, hangga't maaari, eh maiwasang madala dito.
Wala.
Kasi pag malaking ano, malaking kung yung Manila ay yun ang problema, tapos dadagdag pa itong nasa
Oh, imbak yan dito.
True.
kabundukan, buntong-bunto na magiging problema sa baba.
Yes, oo.
Kasi po yun po na talagang yun na yung kalakaran ngayon eh sa ano. Kaya mas maganda protektahan talaga itong kabundukan.
Oo. Opo.
Kasi
Kuha po tayo ng pictures. Kuha tayo ng pictures para i-ano ko kay Sir Julius. Kuha tayo ng pictures. Protection. Imagine ninyo ha, lahat ng tubig na pinapakinabangan ninyo sa NCR ay galing sa natulungan ninyo.
baba ay galing sa dito.
So that's your charity work.
Oo.
Mas maganda yung ganun. Kaysa doon sa tutulong kayo sa tao, tapos yun yung taong tinulungan ninyo, yun yung sumisira, no? <laughs> Yung pinakang source ng ating
Basta ang target po natin, yung mga natulungan, yun din po yung tutulong para maprotektahan itong ating kagubatan.
Oo.
So before po tayo natin i-distribute yun, yun yung ipapaliwanag natin. So we are not only helping the Dumagat, we are helping the environment itself.
Sige po, mas maganda po. Oo, hindi yung personal kang tinulungan, kundi ang tinutulungan ay yung mismong environment na,
Yung environment na pinapakinabangan natin kasi yun nagbibigay buhay sa
Oo.
<laughs> eh, totoo po talaga, lalo sa panahon ngayon.
atin. Oh, hindi yung dahil mahirap ka kaya binibigyan ka namin ng tulong. No. Kasi ang mahirap na ipinanganak dapat hindi mahirap na mamatay dahil wala kang ginagawa para gawin mo sa sarili mo yun.
Mm, totoo po yun, totoo po yun.
Kasi parang you're just, di ba yung manghingi-hingi kasi, dapat hindi na yun eh. Supposed to be yung Dumagat, ang level ng kanilang awareness ngayon is hindi na sila pala hingi eh. Dapat sa kanila nga mismo, sila mismo nagpo-promote. Dapat nga sila mismo gumagawa nito kasi kabundukan nila yan eh. Pero hindi.
Oo, kano, dito,
Ang ginagawa nila, ang galing nila sa mga marites.
dito sila ano dito lumaki yung mga dumagat ah.
Kaya pala dun sa daanan, yung sa may checkpoint, ano na sila, maraming tambay nila dun ngayon eh.
Nandun kasi yung isang leader-leaderan dito na pero na yun yung ginawang front ng isang Tagalog para mag-create ng grupo at inaano nila yung mga Dumagat.
Oo.
Pag iniipon niya mga Dumagat, at eh, hindi ko alam kung saan sila mapwede yung mga ano. Kasi parang sasabihin nila, oh, Dumagat kami, so bigyan mo kami. Hindi ganun eh. Although ang batas naman ng Dumagat, sinasabi na pabayaan sila. So wala naman nakikialam sa kanila. Ang point lang kasi dyan is, paano nga ba yung development nila na dapat mismo sa kanila manggaling?
Tama. Dapat talaga nag-grow din, hindi.
Eh, ang nangyayari kasi, ito ha, yung pong filter ha, yung water lang filter, yung donor no, nagsabi, observance ko lang po kasi with this kind of ano. Ayaw nilang nagsishare. Gusto nila magkuha lang. Tapos, o ayaw nila nagsishare.
Ito kabig lang ng kabig.
Eh, pero dito po sa settlement nila, ano, nangyari na nagsishare sila. So, yung isang filter, tatlong family. So, sabi namin, pwede pala. Kasi this settlement, yung mga puro talaga, ako I admire them. Mga meek and humble sila. Kaya sila ang gusto kong tulungan.
Totoo yun, kasi yung iba naming ano dito, yung tahimik lang sila. Diyan nag-aantay lang talaga sila.
Sila yun. Sila yun. Tinabi sila ng mga yun.
Oo.
Mga loko-loko yung mga yun eh. Yung iba dyan. Mga ano, balasubas, sorry for the word. Pero yun mo yun?
Pero kung nakikita naman po sa kanila yung ganun, talagang kahit sabihin masamang sabihin, eh masasabi kasi nga walang pagtulong, walang ano.
Balasubas talaga eh. Oh, tapos pag may mga bisitang darating dyan, aabangan nila, oh, dito kayo sa amin. Tapos, oh, ipaghati-hatian na lang. Oh, bigyan mo na. Ay, hindi, may anak pa kami. Parang, <laughs> ayoko na. Kakahiya. Yung parang obligasyon mo na tulungan sila, hindi.
Ang anong sa amin po,
Yun yung ugali ng, kaya kinat ko siya.
tama po yun.
Sorry for the word ah, pero kung ano sa kanila. Kaya kinat ko siya, kaya hindi ko siya inano. Sabi ko, ang pagtira nyo dyan, may permiso ba kayo? Galit na galit. Hindi kami, inaapi kami na walang pang nang-aapi sa inyo. Hindi pang-aapi ang pinag-uusapan dito, kundi ang paninira ninyo ng kapaligiran.
Ilang-ilang lang.
Eh, like po nung sinunog na buo, ano pong ano para sunog?
Oo. Ni-report ko po sa DENR. Sinunog nila para taniman nilang luya. Pero mo, pinapakinabangan na nila.
Da.
Kailangan nila.
Ito po, yung mga picture na yan, mga nahuli rito yan.
Nahuli po yan ng mga way back 2014 pa po yan. Isa po yan sa mga achievement ng organization namin.
Pero mga tama po yan kasi.
Until now po, grabe pa rin.
Hanggang ngayon,
Grabe pa rin. Grabe pa rin ang ano. Kasi nga encroachment eh. Yung ginagawa nila, encroachment yan.
Saan yung cellphone ko po?
It's in the bag.
Anong bag po?
Blue po.
hindi po kasi mulat ang tao rito sa ano, sa climate change eh. Hindi pa nila ganong alam yung ayaw kung sa climate change.
Kaya po,
Hindi pa.
Ay, maiba pa talaga tayo, ma'am. Ah, yung kuweba ba dyan, pwede pa pumasok ulit.
oo naman, oo naman.
Sa bala kasi namin, papasok, tapos,
Isa po yan. Isa po yan sa pinoproteksyonan din namin.
sige. Dapat, oo.
Very good, very good po.
Kasi isa po yan sa ginagawa nilang negosyo ng iba dyan. Wala naman sanang problema doon. Kaya lang ito, there was a time, nakikita kami ng mga tipak-tipak, tapos may mga pumupunta na dito, parang ina-assess na nila, mukhang ibibenta na yung kuweba.
Ay, hindi po.
<laughs> Kaya
Bagay, para magiging private yung pagka ganun ang mangyayari.
hindi, yung mga yan nga.
Yan nga po, ganun ang
Kaya sabi namin, teka nga muna. <laughs>
pwede pong i-hold yun.
Limestone yan eh.
Oo.
Hmm.
So, isa yan sa,
So, pwede pa ulit dito sa kuweba pumasok at saka akyat doon sa may ano, bato.
oo naman. Kaya, ilan kayo, gusto kong malaman ilan kayo.
Hmm.
Tapos,
Hindi pa namin maano kung ilan yung sasa.
Basta po malaman sa GC.
para,
Buo na lang po kami ng GC na yung GC ng charity ride.
isama mo po ako, isama niyo po ako, para doon ko rin maipaliwanag.
Yes po.
Although ang area pong yan is DENR, pero may agreement na rin po kami with DENR na since kami yung nandito, we are protecting the area din. And we identify po some of the mga indigenous trees na nandiyan na kailangan talagang i-protect. Tapos we propose for the ano din, support from LGU para matulungan din kami, para gawing alternative din siya na kabayan at maproteksyonan.
Nga po.
So hindi siya talaga open for public kasi pag inopen mo siya for public sa halagang 50 pesos, ay naku, baka akala nila, oh, nagbayad naman kami. Hindi. Dapat hindi ganun yung konsepto natin. Kasi hindi naman tayo nakakabili ng kuweba eh.
Actually po sa akin, parang
Diba? So dapat ang konsepto natin lagi is for protection. Kasi wala naman, pahiram lang yun eh.
for protection.
Dapat pag pumunta ka dyan, wala ka dapat na kukunin, wala ka dapat, only memories dapat.
Walang sisirain, walang ano.
Diba? So, kung ipopropose namin siya for ecotourism, dapat yan, ecotourism, that is for protection, not just for development.
Yes po, tama po.
Kasi hindi na natin maibabalik yan eh. Kaya for example, pag tinawakan mo yung mga limestone dyan, di ba?
Pag nasira yan, wala.
Hindi mamamatay yan kasi mga buhay na bato yan eh.
At saka mga sa mga
At hindi naman yan nila na, ano, kasi ang gusto lang nila, makakuha lang ng mga immediate na So, dapat i-educate din.
Hmm.
So, we need help from the LGU. Yun po yung propose namin. So, with your help din, kasi ba, bikers, malaki yata kayong grupo.
Sige po, magdadala lang po ako ng aming mga ano para sa ano.
Tulungan nyo kami. Tsaka tulungan nyo kami to educate.
Ano kami, ma'am, iba-ibang grupo.
Iba-ibang grupo po kami pero as in na bago kami umakyat dito, i-orient muna namin yung mga kasama namin.
Opo, oo. Kasi yan ang mga press release nila dyan na parang sana, binabawalan, eh sa amin to.
Mm. Oo.
Oo nga, sa atin to.
Mm.
Wala naman nagsasabi na ano, kasi sa Pilipinas naman to eh.
Oo.
But ano ba ang ginagawa natin na naaayon sa batas? Di ba may batas tungkol sa protection at naaayon sa batas sa limitasyon ng ating mga karapatan? Kasi wala naman absolute right.
Yes po.
Ngayon, kahit pa sabihin mo na mahirap ka, IP ka, o ano, although may rights ka, pero may limitasyon ng right mo. At hindi mo pwedeng sabihin na because you have that right to claim that it is your, pero ganun, wala ka ng limitasyon din. Hindi pwedeng ganun na lahat ng nakikita mo, iyo lang.
Pero hindi ako naniniwalang mahirap ang Pilipino eh.
Hindi.
Ang totoo lang yan, ang nagpapahirap mismo eh yung may katawan. Kasi ang inaano nila is yung merong aasahan. So merong mga dumarating na tulong, ayuda. So wala po talagang may, tamad lang ang Pilipino.
Hindi, ako po naniniwala ako na, ang paniniwala ko, ang prinsipyo para sa akin, na kung ito ay nag-iisang mundo, kung ito ay pinahiram sa atin, kahit ang buhay mo ay pahiram, anong klaseng buhay ang ginagawa mo at anong klaseng pagpapangangalaga ang ginagawa mo.
Ang
So, whether you are a dumagat, whether you are what, or ano man ang katayuan mo, di ba you have your right, kaya sa hangin, pero may tungkulin ka rin para pangalagaan.
mm,
Kasi as a social being, bilang isang bahagi ng lipunan na kung saan nandun ka, hindi naman yan na zero in lang dun sa consumption lang yung mapapakinabangan.
hindi po.
Diba? Ngayon, may mga nakikinabang na sobra doon sa pangangalagang ginagawa nila na yun yung nagiging challenges namin bilang environmental group sa mga ganitong sitwasyon. Ngayon, ako po, pasalamat ako sa mga kagaya ninyo na tumutulong talaga sa amin kasi kami maliit na NGO lang to eh. And we're non-profit. Maliit lang.
Hindi talaga, wala talagang ano, as a volunteer.
Tapos volunteer lang din, oo. So, paano mo pangangalagaan to without the help of the stakeholders? Ngayon, bakit ako kailangan mag-assert ng mga bagay na to at sabihin to talaga clearly sa inyo na hindi ko gusto ang ginagawa nila dahil nag-i-invest ang mga stakeholders kasi that's their help dun sa environment. Tapos sisirain nyo lang sa mga press releases na hindi naman talaga tama. So, i-correct natin yan. So, that's our responsibility as a citizen and as
Yun nga po ang isang iniiwasan natin eh.
organization na may layuning ayusin ang lugar.
Napakaswerte nga po natin dahil itong Sierra Madre ang isang pumoprotekta sa atin pagdating sa bagyo.
Kaya nga po.